Hello po, good morning. Hello, Diwata.
Good.
Nakakatuwa, I'm so proud of you kasi nga 'di ba yung from the past tapos ngayon yung nangyayari sa'yo dire-diretso yung blessing, yung business mo. Kamusta naman po yung business po ninyo?
Okey naman, sipag lang talaga at tiyaga ang kailangan natin gawin sa buhay.
Bale po yung Diwata Pares, ano po yung mga ino-offer po ninyo dito?
Sa ngayon kasi medyo 'di ba hindi pa legal yung puwesto natin, bale pares may beef pares ako, may mami pares, may overload ako. So yun pa lang muna pero plano ko pa dagdagan 'pag medyo yung puwesto natin wala ng istorbo sa clearing. Marami pa akong gustong ilagay na menu, mga ulam, tapos basta mayroon pa akong mga idadagdag na hindi ko pa malatag ngayon kasi hindi pa nga stable yung puwesto.
Opo. Pero nasa magkano naman po yung price range ng mga ino-offer po ninyong pagkain?
So yun. Ayan ang pinaka bestseller ko yung unli rice ko na 100 pesos, may free soft drinks, yun po yung overload. Tapos, yung beef pares medyo hindi masyadong mabili kasi mas mabili talaga yung lechon pares ko.
Opo. So ayun po yung mga hinahanap talaga ng tao dito.
Oo, yun talaga yung lechon pares.
Sa tingin po ninyo bakit laging maraming tao dito? Ano talaga yung parang nakakuha ng pansin sa mga tao para balikan kayo?
Ayan, siguro yung ano, yung affordable na price siya kasi imagine mo sa 100 pesos, unli rice ka na tapos may free soft drinks ka pa, unli sabaw ka pa. At saka yung iba siguro na-inspired sa kwento ng buhay ko, parang gano'n, pumupunta dito.
Yes po. 'Di ba recently po, 'di ba si Otlum nandito?
Oo.
So kamusta na po siya?
Ay, si Utlom naman, hindi naman nagtrabaho talaga dito pero hangga't maaari sana kung gusto niya para magkaroon siya ng permanenteng income, magtatrabaho siya sa akin, inoperan ko siya, pumayag naman.
Opo.
Tapos siyempre yung pangako ko na bibilihan ko siya ng cellphone para magamit niya sa pang-vlog. So, pumayag naman siya nung nag-usap kami tapos nung binilihan ko na ng cellphone, di siya pumasok. Hanggang ngayon di ko na siya nakita, hindi na kami nagkita.
Ano po kaya yung dahilan sa tingin po ninyo?
Di ko alam, eh, kasi baka ayaw niya magtrabaho, baka gusto niya gano'n lang talaga yung gusto niyang gawin sa buhay niya. Ayaw niya ng trabaho na parang ganito, yung talagang mahirap, pinaghihirapan talaga.
Opo.
So, hindi natin masisisi kung gano'n siya kasi hindi ko naman hawak ang buhay niya. <chuckles> Kumbaga ang sa akin lang parang gusto ko lang sana hangga't maaari 'di ba, magtrabaho ng maayos kasi mas masarap kumita ng pera kung pinaghihirapan.
Tama po. Tama po. Bale ngayon po, ilan na po yung pwesto po natin ngayon dito?
Sa ngayon isa pa lang, ito pa lang muna yung sa Pasay pero talagang naghahanap ako ngayon ng puwede ko pa ibang puwestuhan kasi ang plano ko talaga magtatayo ako ng mga branches.
Opo.
So, ang problema pa ngayon di pa ako nakakita talaga ng magandang puwesto na puwede kong upahan.
Opo. Balita ko po marami na kayong crew dito, ah.
Ay oo, marami. Marami naman sa awa ng Diyos, marami naman akong natutulungan kasi siyempre ang dami kong tao tapos, lahat kami dito lang umaasa sa tindahan ko.
Yes po. Tama po.
Kaya yun.
Ano naman po yung mapapayo ninyo doon sa mga kagaya ninyo dati na kumbaga parang sobrang Hindi alam kung paano magsisimula, pero ngayon, alam na yung mga dapat gawin. Kumbaga parang alam ko, kagaya po ng sabi niyo, nakakapag-inspire na po kayo ng tao. Ano po yung pwede pa ninyong ibigay na message po sa kanila?
Lahat po ng nangangarap sa buhay na kagaya ng sitwasyon ko ngayon, huwag lang kayong sumuko. Sabi ko nga kung hindi pa para sa'yo ngayon, malay nyo bukas, kayo naman. So, sipagan lang at saka huwag sumuko sa hamon ng buhay. Laban lang para tuloy-tuloy ang buhay.
Okay po, maraming maraming salamat po. From Bataan pa po kami. Thank you.
Maraming salamat din at nakarating ka dito sa Diwata Pares Overload at para ma-interview ako, para syempre magkita tayo.
Opo.
So thank you so much sa effort.
Opo. Guys, pasyalan niyo si Diwata at ma-inspire kayo sa kwento niya. Salamat po ng marami. God bless po. Thank you.
Thank you.